Halal's team's got something to say to Salt Five feet ten inches tall and weighed in at eighty-nine kilograms or one hundred ninety-six point two one pounds.
Ayun o, napakaangas, astig. Walang halong yon ba?
Honestly, very good fighter.
He's great.
Sa pagbibigay pahintulot ng Boxing World Organization na papasukin ng mga sikat na personalidad sa social media upang magbigay entertainment at syempre ang mas lalo pang kumita na kahit nga ang isang GOAT daw kuno na boksingero ay pinasok na ang mundo ng labanan ng mga sikat o exhibition fight upang nang sa gayon ay magkaroon pa ng limpak-limpak at pulutong na salapi sa kanyang sinapupunan. At yung ibang mga di pa gaanong kasikat na personalidad naman ay upang mas lalo pang makilala at masabi na sila ay hindi lamang puro papogi at may ibubuga din naman sa larangan ng pakikipagbuntalan at pakikipagpuksaan. Kagaya na lamang ng kababayan nating si Busta Breezy na tinaguriang Salt Papi na sumikat dahil sa panggagaya sa isang sikat na Turkish chef na si Salt Bae at sa kanya na ring fake run viral dance sa TikTok. Nanirahan siya noon sa Lucena at Candelaria, Quezon, na kasalukuyan namang formal nang naninirahan ngayon sa England. Ngunit kahit na siya ay doon na naninirahan, ay mahusay pa rin itong managalog. Bata pa lamang daw ang ating bida mga kaibigan ay talaga namang mahilig na itong makipagbugbugan. Sa katunayan nga daw niyan ay nakikipag-sparring na siya sa kalye nung siya ay sampung taon pa lamang. Kahit na ito ay wala pang formal na training sa boxing at talagang literal na street fighting lamang, basagan ng nguya-nguyaan. Dagdag pa nito ay talagang nahiligan niya ang pagbaboxing at sinubaybayan ang mga naging laban ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao bago siya tuluyang makulong at mapabayaan sa kanilang kusina. Bagamat may pagka-nerdy looks na chubibo at parang nasobrahan sa kaning lamig ang ating bida mga kaibigan, ay may tinatago din naman itong husay sa pakikipagbakbakan. Sa katunayan niya niyan, noong ikalima ng Marso taong dalawang libo at dalawamput dalawa nang maitapat ito sa isang YouTuber na si Halal Ham, na sa mismong laban ay pinagmukha niya itong Kamote Riders na binugbog ng walang kalaban-laban. Walang nagawa ang YouTuber na Briton sa tirador ng sinangag na tutong.
Do that.
Halal Ham in the blue.
Oh.
And Halal came straight out but got caught.
Absolutely firing out of the blocks, wanting to uh, assert himself early.
You're seeing a southpaw and an orthodox fighter, which normally can lead to head clashes and oh, clean left from Salt Papi.
Halal was rocked. Halal was rocked, guys.
That looked a little bit more like unbalanced to me, but I think both guys are realizing that this pace is gonna be very intense to keep up for the whole fight.
And let's be honest as well, when you're in that what we call novice stage, to face a southpaw can be very, very difficult.
Very difficult. You know, everything is in reverse. It's something you have to study and something you have to learn. Salt Papi looks very composed in there tonight.
Totally, and I'm, that's something that I'm surprised about. We didn't get much of his personality through at the press conference and weighing him. He was very reserved, and now here we're seeing pure Borderline arrogance, but it's almost like he's aware of what he his, his ability is, so he doesn't need to, you know, rush in or anything.
I agree.
Well, if he needed any further incentive, that rant beforehand surely gave it to him.
No, honestly, uh, hearing that just before you fight, what more do you need? You know, it's the best gift you can receive. So right now, the, the action has slowed down a little bit. I feel like both guys are trying. Oh, nice counter from Salt Papi.
I'm gonna pick up on what Joe said earlier. You were saying that he looked so composed. That was the perfect proof of that. That counter punch. Look at this!
Oh, he's closing in.
Absolutely. We're, we're seeing Salt Papi go for it. I think his arrogance, it's paying off. Look, I, I, com- completely.
He's still smiling. He is still <laughs> smiling.
Um, and I think how you assert yourself from the very beginning is so important. He's stayed composed. He's stayed having fun, whereas Ham looks serious. He looks like he's stressing out.
I feel like Ham is, is already run out of ideas. I think he didn't expect Salt Papi to come out like this and have the knowledge he has. Good jab there in return uh, from Ham. But overall, he's looking like he's hurting ground.
Well, Papi's commanded.
He's taking the fact that Ham's rushing in and he's dancing around him, using his movement like he has, and it's it's paying off, and it may even, even be affecting uh, Ham mentally.
Vidal, Joe said about the arrogance there almost from Salt. We saw that in that clip, haven't we? The, the open mouth, the posturing on the counter.
Yes, yes, no, some, some people are...
What do you feel how, Halal going to have to come out now?
Oh, straight into a straight left.
Ham's, Ham's got, he's got to look for new ideas.
Nice straight left.
He can't let all of this taunting get inside of his head, but very quickly, we're almost seeing him shell up.
Yes, he is shelling up very quickly. The counters are starting to come in with more ferocious now. Starting to see the face redden on, on Halal Ham. Oh, nice angle change there.
Well, that's what we said. He came off the line there.
Good boxing.
He stepped off that line to use that left hand. That left hand is the killer at the moment.
Absolutely. I mean, this does not look, look like a guy that's only just done this for six weeks. I mean, are, are any of you guys aware any experience he's got?
No, he's got he's got good skill. Looking at Salt Papi, I remember doing a reaction video on him, and I saw he actually had a good level of skill. I didn't know if he could carry that onto into the night, but he has, and he looks very good.
Well, for me, for a debut fighter to step off the line like that, to set up the attacks and the angles, that's incredible.
Brilliant.
Totally. I mean, to be able to calculate your moves a few steps ahead whilst being aware of what your opponent's trying to throw at you, that's very mature boxing, and, you know, it's great to see.
I think if we see Salt Papi put a few more combinations together, he, he could get a stoppage victory in this fight. But either way, it's very one-sided right now.
Yeah, completely.
And what he's doing cleverly is he's taking center ring, but dominating center ring, but still waiting to counter.
Yes.
It's very, very technical what he's doing. Ham, Ham <laughs> almost looks out of ideas, like you said, Vidal. He looks like he's he's almost waiting for Papi, but Papi, it's, it all seems part of a plan for Papi.
Like it, it would be very interesting to see the fight total, you know, numbers thrown and, and uh, punches thrown, sorry, because Halal Ham is really showed up. I think the counters have made him reluctant to throw, and now Salt Papi is having doing whatever he wants to do in it.
And Vidal, I agree with you. I think if Salt were to really step on the gas for maybe thirty seconds continuous, He can finish this.
hundred percent.
If you were in Ham's corner, what would you be saying to him, Viddal?
I would say to him, you have to let your hand going, going into this final round, Halal Ham needs to let his hands go.
Over something quick.
If he wants to get the win here, he understands that it has to be.
And the other thing as well, he's not seeing his opponent tire because I thought Salt Papi's boxed well within himself as well. That was that confidence. That was that relaxation.
Exactly. When you're leading the dance, so to speak, you're not, <laughs> you're not as, you don't get as exhausted because you're choosing the moves.
No, no.
And here we go.
You're controlling the pace. He's put a few shots together there. Nice left hand there. But Halal Ham is returning and he has found that fury. He's just getting counted in between.
Well, this is what we said earlier, guys. We wanted to see Salt Papi if he stepped on the gas. And Halal Ham is having real, look at him to their corner. There was the answer perfectly. He's having real problems dealing with the left hand.
Completely. And Salt Papi, I'm, I'm just so impressed with what he's doing. The way, uh, whether he's planned all of this out, you know, all along, part of his training camp was, right, I'm gonna get in his head this way, I'm gonna affect his, his corner this way. Like, whatever it is, it's, it's great.
I'm seeing Halal Ham here. Well, he complained he just got hit at the back of the head. He needs to keep fighting. He's coming in with his head at the moment. He needs to come in with punches. Don't fall in.
And, and we talk about experience. Um, Salt Papi hasn't, but even just stepping away out of range, he drops the hands, conserves energy. He looks like a seasoned veteran there.
<laughs> I mean, the way he, and it, oh, we've got him opening up here.
Oh, big left came in there. Tongue out again.
Wow. <laughs> And the way he's so aware of his, well, he's just so ring aware. He knows when he's in range, when he's out of range. If he's near the corners, near the ropes, it's, it's just,
He, he has definitely been boxing. Oh, lovely lead counter. He's definitely <laughs> been boxing for a while.
I wanna, I wanna see this guy fight again.
<laughs> Honestly, very good fight.
He's great.
This is punishment of the highest kind. He, he stood there when all that was happening, and now when it matters between those ropes, he's made an emphatic statement.
Completely. And, uh, you know, at this point, you almost feel for Ham a little bit. He looks lost in there.
Matapos nga ang laban na ito ay tinapat naman itong muli sa isang Canadian pussy, A S T YouTuber na si Andy Worski, na ikasa ang kanilang laban noong ikadalawamput pito ng Agosto taong dalawang libo at dalawamput dalawa. Bago ang kanilang laban, napakalalansa at mapapanghing salita ang lumalabas sa nguya-nguyaan ng Canadian Bacon na kalaban ng ating kababayan mga kaibigan. Balak daw niyang patayin sa laban ng ating kababayan at talaga naman daw sasampigahing maigi ang Pinoy.
I'm not coming in here to like have fun. I'm coming like in here to murder you, bro. <laughs> And that's what I'm gonna do, bro. <laughs>
Samantalang ang ating kababayan naman ay naka-poker face lang na sumagot na ang kamao na lang daw niya ang siyang magsasalita para sa kanya. Aba teka, linya ni pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao yun ah.
He can talk as much as he wants, um, but I let my hands do the talking in the ring, like like I did.
Sa mismong laban, ganadong-ganado ang ating kababayan. Kondisyon na kondisyon nito na mahiya mo kalabaw na kompleto sa tulog at talaga namang punong-puno ang Araneta Coliseum. Unang round pa lang ay kahindik-hindik agad na nangyari. Tinamaan ng solidong patama ang Canadian Bacon na mahiya mo pinalo ng dos por dos na may pakong bakya. Umoblong ang mukha nito sa sobrang lakas ng suntok ng ating bida. Lahat nga po ng pantatrash talk na sinabi ng Canadian Bacon na ito bago ang kanilang laban ay kanyang nilasap ng buong buo kasama ang tinik. Panahon pa ni Kopong-Kopong nang magkaroon tayo ng pure Pinoy-blooded middleweight champion at talaga namang bibihira pa sa malnourished na baboy at kabote ang pagkakaroon natin ng ganitong klaseng engkanto ay pambato. Ngunit sa paglipas nga po ng panahon, kasabay ng pag-inom ng Robust ng mga kuneho, ikadalawamput siyam ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at siyam na lima ay isinilang sa bayan ng Zamboanga City na di umano ay bayang pinagpupugaran ng mga manananggal, tiktek at mambabarang ang isang batang mandirigmang halimaw na baby pa lamang ay may abs na dahil di umano ay nag-training na daw agad ito sa loob ng matres ng kanyang nanay noong ito ay pinagbubuntis pa lamang. Ginawa daw nitong punching mitts ang balon-balunan, esophagus at large intestine ng kanyang ina at nakikipag-sparring sa mga bulate at eat. Kaya talaga namang pambihira at natatangi ang kapangyarihan nito. Sa katunayan niya po niyan, sa naging walumpu't anim na laban nga lang naman po nito sa kanyang amateur career mga kaibigan, ay walo nga lamang po ang kanyang naging talo. At kahit nga po ito ay nasa amateur level pa lamang, ay inirepresenta na agad nito at iwinagayway ang ating watawat upang itaas ang ating bandera sa World Olympics Middleweight Boxing Competition. Nakuha nito ang silver medal noong taong dalawang libo at labing siyam at bronze naman noong taong dalawang libo at dalawampu. Isang taon nga lamang po ang nakalipas mga kaibigan ay tuluyan na nitong pinasok ang pagiging professional boxer at una na nitong sinagupa ang pambato ng mga Amerikano na walang iba kundi si Andrew Whitfield na pinaglihi sa bunot na singlaki ng batya. Wala sa hulog ang kaangasan ng boksingerong ito mga kaibigan dahil ayon dito ay pagmumukbangin daw niya ng jab, left hook at iba't ibang uri ng mga kombinasyon ang nguya-nguyaan ng ating bida. Gagawin din daw niyang punching bag at punching mitts ang ulo ng Pinoy fighter.
Gagawin din daw niyang masalimuot at malaimbornal ang unang tungtong nito sa kanyang professional boxing career. Dagdag pa nito ay paglalaruan niya lang daw ang ating kababayan sa pinakabarumbadong pamamaraan na parang pinaglaruan ng bad trip na mangkukulam at mambabarang na dalawang araw nang walang customer. Papuputiin daw niya sa kutos at tires ang balat ng ating kababayan hanggang sa magmakaawa daw ito na ipatigil na ang laban. Binalaan pa nito na wag na daw itong tumuloy sa laban kung gusto pa niyang magkaroon ng magandang kinabukasan. Sinagot naman ito ng ating bidang kababayan at sinabing inordera na daw niya sa Lazada at Shopee ng blackening shampoo at shampoo ng kabayo na may print pangkulot ang Amerikanong bastos at mayabang bilang pagbibigay pugay at respeto dito. Sinabi rin ito na wag na wag daw munang magbibilang ng itlog kung hindi pa nanganganak ang sisiw. Napakayabang daw nito at talaga namang ubod ng hangin. Tsaka na lang daw siya dumada ng dumada kapag tapos na ang laban. Baka daw sabunutan pa nito ang burnik nito kapag di siya nakapagpigil eh at gawing pangsiga ang bulbonic de meningitis nito. Kaya naman sa mismong laban ay ginimbal ng ating bidang halimaw ang Amerikanong tirador ng adobong plaes at pinakitaan ng mga lumalagablab na B B C punch combination. Kaya naman tinubuan ng malaking kulane na may pigsa sa loob ang kanang pisngi ng maangas na Amerikano dahil sa matutulis at malasing bigat ng isang buong bahay na suntok ng ating bidang halimaw mga kaibigan. Dahilan upang makamit nito ang panalo via unanimous decision. Isa pa nga po sa winasak ng tinuguriang kalabaw ng Philippine Boxing Association, Eumir Felix Marcial, na nagmula pa sa kalupalupalupan ng Peru na di umano ay pamangkin ng kapre na working student na ang sigarilyo ay porsyong puti na expired. Sa pagkakataong ito ay medyo mabait at mapagkumbaba ang kalaban ng fighter natin na ito mga kaibigan dahil di umano ay babaldahin daw niya ang ating bidang kababayan sa pinakawalang respetong pamamaraan. Pagagapangin din daw niya ito sa ibabaw ng parisukat na lona hanggang magmakaawa na parang bulating pinagapang sa dagat-dagatang muriatic acid na may magic sarap. Dagdag pa nito ay ang liliit lang daw ng mga Pinoy at gapacifier nga lang daw ang mga sandata ng mga ito. Kaya naman siguradong taba at hangin lang daw ang laman ng pangangatawan ng ating bidang kababayan mga kaibigan. Dahil hindi naman daw sanay lumaban ng mga Pilipino sa matataas na dibisyon eh. Kaya sigurado daw siyang Fight lang daw ito para sa kanya. Sinabi rin nito na siguradong natatakot at naduduwag na ang ating pambato sa kanya, lalo na nung naglabas siya ng video ng kanyang training. Sinagot naman ito ng ating bidang halimaw at sinabing wala daw siyang kinatatakutan at kahit maglaban pa daw sila sa harap ni kamatayan ay papalagan niya ito ng inam. Kahit itali pa daw ang kaliwang kamay nila habang nagsasaksakan ng balisong, eh papalagan niya daw ang hambog na Amerikanong ito. Kahit niya manghiram pa daw ito ng karit kay kamatayan, eh walang kaproble-problema at baka pagbuhulin pa daw niya sila ng kanyang kapring tiyuhin. Ngunit hindi rin naman natin masisisi ang kaangasan ng Amerikanong ito mga kaibigan, dahil may kabigatan din naman talaga at talaga namang singlakas ng plapla na singlaki ng bahay ang mga suntok nito kapag tumama. At pagdating naman sa laki ay talaga namang napakalaki nitong pamangkin ng kapre na ito mga kaibigan. May taas nga lang naman po ito na six two and a half at may haba ng galamay na seventy-three inches. Samantalang ang ating bidang halimaw naman ay may taas na five seven lamang at may reach na sixty-eight inches. Kasabay ng pagbukas tikom ng puwet ng mga gansa sa ating likas na yamang tubig, ikasyam ng Abril taong dalawang libo at dalawamput dalawa ay tuluyan ng naikasa ang laban ng Isaiah Hart ng Amerika kontra kay Eumir Felix Marcial ng ating bansang Pilipinas. May kartadang anim na panalo, apat ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, dalawang draw at isang talo lamang ang Amerikanong half kapre. Samantalang ang ating bidang halimaw naman ay may isang panalo at ikalawang laban pa lamang sa kanyang professional boxing career. Unang round, ang laki ng Amerikano, grabe, malatik balang. Samantalang ang ating bidang mananabas naman ay agresibong agresibo na agad. Parang susugod lang sa distribution ng relief sa barangay eh, oh. Ngunit sa hindi nga po inaasahang pagkakataon mga kaibigan, ay tinamaan ng isang lumalagablab na right straight ang nguya-nguyaan ng ating bidang halimaw. Nagkamali ito ng calculation ng the square root of balugbog minus ilag at napabulagta nga po ito sa ibabaw ng lona matapos makaunteran ni Tikbalang. Halatang nahilo ang tinaguriang kalabaw ng Pilipinas mga kaibigan dahil mapapansing medyo mabagal ang pagkakatayo nito. Ngunit kita naman na kaya pa rin naman itong lumaban.
Laban lang daw. Natay Natimingan no. My God. My God. Relax ha, relax.
Gido, gido, gido. Gido. Gido, oh. Gido, oh. Ikaw, buwang ka. Oh, kana do. Kana do. Body do. Boom! Boom!
Second round, nakakabawi na ang ating bidang mananabas. Nakakapagpatama na nga po ito ng mga malilinis na kombinasyon. Subalit, nung bineberga na nga po ng bineberga ni Marcial ang pamangkin ng tikbalang, anang kapre ay nasangatan na naman ito ng isang right straight B B C punch combination sa kanyang uyang-uyaan. Sa pagkakataong ito mga kaibigan, ay solid na solid ang tama kay Marcial ng kamao nito para itong binaril sa ulo. At inakala ng lahat na dito na magtatapos ang laban. Subalit nagkakamali sila dahil may dugong maharlikang mandirigmang Pilipino ang ating kababayan. Bumangon itong muli at patuloy na lumaban.
Oh, ngano man si Do, tama do.
Sa mga sumunod na tagpo ay naging maingat na ang ating bidang kababayan at hindi rin naman maitatanggi na nasasaktan din itong si Isaiah Hart sa mga atake ni Marcial kapag tinatamaan siya. Sa katunayan niya po mga kaibigan ay napapatakbo nga po sa mga suntok ni Marcial ang kanyang kalaban. Kaya naman natutukso itong umatake at bumato ng bumato ng mga suntok. Subalit matinik din talaga itong tikbalang na ito mga kaibigan dahil sa huling sandali nga po ng round two ay muli na naman itong napabagsak sa pangatlong pagkakataon ang ating bidang pambato matapos kumonekta ang B B C right uppercut combination sa mukha ng Pinoy.
Hugot depensa do ha. Sit gyapon.
Maswerte na nga din po itong si Eumir mga kaibigan sapagkat medyo batugang sumuntok ang kanyang kalaban. Kapag bumira ay paisa-isa lamang at yan nga po ang sinamantala ng ating bida dahil kahit papaano ay tila binibigyan siya nito ng pagkakataon upang makarecover sa laban.
Dulay sa do. Bantay sa street! Bantay sa street! Bantay! Wa pa siya ka-warm.
Sa round three naman, medyo na-dominate na ni Marcial ang laban, dahilan upang ibigay ng mga hurado ang ten nine score para kay Marcial.
Yeah! Upiran! Hook do, hook!
Pagsapit naman po ng round four ay dito na kumonekta ang matinding kaliwa ni Marcial na mahiya mo hinampas ng dos por dos na disingkong may pakong bakya sa unahan na siyang naging dahilan ng matinding paggewang ng tuhod ng Amerikanong tikbalang. Mabilis itong nakita ng referee, kaya naman agad-agad nitong inawat ang laban na talaga namang ikinagulat ng mga nakararami.
Oh! Ido, kaya do! Boom! Oh! Sige do, balik do! Oh!
At dahil nga po sa stoppage na ito mga kaibigan, ay nabalutan ng kontrobersyal ang laban na ito. Umani ito ng samot-saring mga reaksyon sa social media. At ayon nga po sa mismong writer ng The Ring Magazine na si Ryan Songalia, ay medyo maaga nga daw po ang pagkakaawat ng referee sa laban. At bagamat lamang ang Amerikano sa scorecards na may twenty-nine twenty-six sa lahat ng mga hurado, ay labis nga daw po ang pagtataka nito na wala ni isang hurado ang nag-score ng ten eight para kay Isaiah Hart noong round one, kahit na nakascore pa ito ng knockdown. At ito nga po ang opisyal na scorecard ng mga hurado mga kaibigan. Pagmasdan nyong maigi. Ano sa tingin nyo mga kaibigan? Satisfied ba kayo sa pagkakapanalo ng ating bidang halimaw? At sang-ayon ba kayo sa stoppage na ginawa ng referee? Comment lang kayo sa baba at babasahin natin yan isa-isa.